Pork chop.
Yes.
Puro chicken lang, te. Ay, may... Magkano dito?
99.
May rice na?
Opo.
Para masarap yan ah. Free rice. Walang drinks. Wala. Sige, tikman ko to, te.
Dining po. Dining.
Dito tayo muna. Ihaw-ihaw naman tayo. Grabe yung usok doon ah.
Java po. Java.
Ah, sige. Ay, may Java rice pala oh. Try natin Java rice. Masarap ba? Ito tayo. So, ito na mga kalakbay yung ano. Yung order natin na 99 pesos lang to. So, mag-chicken muna tayo. Bawa na tayo sa Paris. Kamayan kasi dito mga kalakbay. Kailangan natin gumamit ng ano, disposable gloves. Ano ba to? <laughs> Di pa naman ako sanay magkamay. Uy, napunit na agad oh. <laughs> Sabi ko na eh. Ante, Pantibi. Tingnan natin to. Java rice, 99 pesos lang. Dito pa rin yan sa Legazpi Boulevard. Baka gusto nyo ng chicken-chicken to. Subukan naman natin to. Sarap. Yung nila oh. Laki. Masiramon. Hindi ako sanay magkamay pero napilitan na ako dito. Kaya kutsara eh. Yung chicken nila lutong-luto. Hindi sila kagaya tayo yung may only rice na 3,000 na medyo may ano ba eh, dugo-dugo. Baka kahit wala kang sausawan dito, okay na eh. Sarap. Mapapa-extra rice ako dito. Kaya natin yung chili kasi walang anghang eh.
Nilunok ko yung chili mga kalakboy eh. Yun. Thank you, thank you. Kahit pa ako ito. Pwede ba ano? Dalawang plato gamitin ko? Pwede na yan. Samahin lang yung mga ganun-ganun. Oh, laki pa oh, di ba? Huwag ko na itang kanin pero kaya ko pang dikin.